Good morning mga katropang maglalado.
Lado.
Oh, kasama ko yung dalawang anak ko. Nandito kami sa okrahan ng school.
Ah. T.
Kaway kaway, kaway kaway, dali. Uh, hi. Hi. Mag-aani kami ng okra. Ayan. Samahan niyo kami mga katropa. Oh, ganito lang pag-aani ng okra. Oh, hindi na natin kailangan gumamit ng gunting.
Pag malalaki.
Ayan. Pipitasin lang natin na ganyan. Oh. Babaluktutin lang natin.
Ito, Papa.
Malutong yung tangkay na yan. Oh.
Ito.
Mm-mm. Yan, mal hindi yan, hindi pa yan. Maliit pa.
Ayun, oh.
Yan, pwede na yan. Yan, yan.
Bata pa.
Sige. Babaluktutin mo lang. Yan. Mm. Sige.
Mm. Ah, ano, ano?
Huwag kayo mag-agawan.
Tulak.
Huwag <laughs> kayo mag-agawan.
Aga.
Mamaya pangangatan kayo, anda mo dyan.
Nay, no, nay, no, E J.
Yan, yung malaking yan. Yan. Babaluktutin mo lang, anak. Yan. Ang oh, galing. Ay, nab nabaluktot din yung ano, oh. Nabali din yung... Ganyan, anak ko, oh. Ito lang ang hahawakan, oh.
Yan to.
Mm, ayan.
Oh. Ito.
Oh, teka, naroon. Pwede na. Hindi pa yan.
Ay, God.
Ito, ito. Pwede na ito.
At ito.
Mm. Ito, sige. Mm. Dito tayo dito.
Ito.
Yan. Ay, matigas na ito.
Paarikon.
Oh, hawakan mo, anak ko. May matigas na. Tatanggalin natin yung matigas na. Ako na, ako na. Matigas na yan. Ako na, ako na, ako na.
Sakit.
Ang tigas. Ay, di monggol na bunot pa. Ang tigas na kang ano ay. <laughs>
Ito, piti pa. Papa, ito.
Ano sir, pag matigas na, di na pwedeng ano. Huwag din yung rabnutin. Ganyan lang, oh. Ay na, oh, matalas yan. Doon na lang kayo sa gilid, anak ko. Ako na lang maani. Bibi. Doon na, halika na. Halika na. Dito na lang sa gilid, bibi. Dito na lang.
Hindi, tara.
B J. Huy.
Ito.
Aron, oh, nadali na ng ng ano. Nadali na si A J ng...
Pa, ito.
Yan, sige. Lagay natin dito, oh.
Ano?
Nadali na ng matalas. Akin na. Ayan, Makati. Oh, halika na. Halika na. Doon ka na lang, anak ko. Upo ka na lang. Upo. Upo, bibi. Hmm.
Kuha tayo ka. Hmm.
Makuha tayo mamaya ng katmon.
Ito.
Ah, sige. Upo ka lang dyan, bibi. Diyan ka lang. Pangangatang ka dito. Upo lang, upo. Samahan mo nga, ate. Ako na lang maani.
Dito naman ako.
Ay, matigas na ito. Mm.
Ito, Papa.
Mm. Dapat itong maalis.
Ito, Papa. Pa, ito.
Hmm?
Ito.
Oo, yan. Kasya na yan.
Hindi ah. Dito nyo.
Makati.
Ito, Papa.
Sige. Hindi ang kalaki.
Ito. Ito. Ito, aray ko.
Makati yan, Makati. Hmm. Diyan ka lang anak. Play ka lang dyan.
Papa, bakit ayaw na itong malaki?
Putulin mo na lang at ano. Hindi yan pwedeng mahinog. Matigas na talaga yan. Ganyan pag matigas na. Hmm. At anuhin to na lang ito. Naputol na lang dyan. Oh. Hmm. Matigas, malambot pa baga.
Akin na.
Hmm. Doon ka na sa kabila.
Akin na.
Doon ka sa kabilang plat.
O, sige. Hanggang doon pa yung tanim mo, ah?
Mm-mm.
Hanggang doon, alayo.
Ano? Samahan mo nga doon ate.
Nandito lang naman ako.
Ay, ano na tayo.
Sige.
Ako ng bag. Ayaw mo nga, oo.
Lalaro ka dyan, ate. Kulang kayo dyan.
Ha? Katmon, mamaya. Ah. Ano? Uh, sandali.
Papa! Papa!
Ano?
Ano ito, oh? Papa niya?
Sit, ano ay? Talong.
Ano?
Yes, talong. Talong, talong. Hmm. Dali.
Pa.
Hmm.
Ano mo, ano, oh? Eggplant.
May bunga pang eggplant. Hmm. Hmm. Teka, at maani pa ako ng sitaw.
Ano sa baba?
Doon oh. Tayo. Dito tayo masimula.
Madali ko na to.
Sige. Ay, ate, diyan ka lang. Huwag mo iwanan si A J. Mag, uh, ano na naman yan. Mag-iiyak na naman.
Ito mga katropa, oh. Pwede na namang anihin. Ganito lang pag aani ng sitaw. Wala kang dalang gunting, pipilipitin mo lang yan. Mm. Ito, oh, matigas na. Ah, ito pa, may dalawa. Itong isa hindi pa, pero itong isa pwede na. Pilipitin lang natin na ganyan, oh.
Ato oh. Ato oh.
Sige, pipilipitin mo lang. Pilipitin mo.
Paano? Ano?
Pipilipitin mo lang na ganyan, oh. Ganyan. Oh.
Ako nga natatain na eh. Ito oh. Ito papa.
Ah.
Ito papa oh.
Oo.
Pwede to?
Daw. Ay, di pa. Isang araw pa yan.
Yan oh. Ito oh.
O yan, yung isa. Pilipitin mo lang. Yung mga ganito kalalaki ang kasyanan, oh. Mm.
Ito po oh. Ito papa. Pa ito.
Yan, okay yan.
Tanto? Tanto papa.
Hindi pa yan, anak ko. Hindi pa.
Ano pa?
Yung medyo malalaki, ate, piliin ninyo.
Nato, nato. Ito. Ito. Pa ito.
Hindi pa yan, hindi pa. A J, di pa yan, anak.
Wag! Ay. Huwag mo.
Ganito kalalaki, oh.
Papa.
Ang, ganito, oh.
Nato, ni ako.
Ganito ang, tinan ko. Sige, pwede yan.
Papa. Ano to, A J? Pilitin, pilitin mo.
Maano daw, maani?
Oo, oo, oo. Oo. Ganyan lang. Mm.
Ganito, oh, ang kasyanan. Ito, oh, oh. Ito, oh, ito yung sa iyo.
Ito pa, oh.
Isa. Oh, naya na. Talaga naman. Karag.
Oh, Papa.
Dandahan. Dandahan. Paano ka na?
Mm, Papa.
Nagtama yung, anong nagtama sa iyo?
Oh, God. Ito, Papa.
Mamaya, sige, yan.
Ah, eh, Papa, hugot na nga niyan ko. Ay, Papa, hugot na ako. Okay.
Ay! Oh.
Yan?
Oo, sige yan. Yan na rin yan.
Ito.
Mamaya, anak ko. Uy, huwag ka dyan. Malandian ka dyan. Baka ikaw ay malandian dyan. <laughs>
Wala na.
Ito na yung mga pechay, mga katropa. Oh, malalaki na din.
Wala na? May Papa Pechay?
Ah, akin na, anak ko. Akin na, akin na. At mahinaw na tayo.
Wala na na. Ha?
Dito na. Akin na, akin na, akin na.
Oh?
Dali mo dun.
Abay! Mama, bye-bye!
Ay, lalagay ko na dito. Papa.
Hmm. Ito mga naani namin mga katropa.
Eh, Papa.
Hmm. Yan. Sitaw, okra. Mapunta ako kay Sir Dante at bibigyan namin ng okra. Ang dami-dami ito mga katropa. Mukha mga sa tatlong kilo ito.
Hindi. Papa.
Yun lang mga katropa, happy farming.